Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pero bago po natin simulan ang ating panonood mga idol, nais ko munang pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Romel Ronquillo. Shoutout din sa Idol Steven the Goat of All Time Curry. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Choco King ng Davao, Idol John Antonio. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Cordelito Apan. At maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basiliote. Shoutout din sa Idol Dan Carlo Idolmo. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Rodolfo Pascual Junior ng Cagayan. Shoutout muli para sa Idol Jonathan Cubero. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mm?
Ba't naman ganyan ang lakad mo?
Sabi daw pag nilagay daw sa ref yung chocolate, titigas. Ba't sa akin nawala? Wala yung chocolate ko.
Naniwala ka naman.
Wait yan.
Dapat kawan baru nah. Woi, lagi santai kawan. Oke.
Lagi aquarium.
Di dunia kawan.
Hmm.
I don't want peace.
Pareho sila ng problema.
Always.
Ah.
God have mercy upon us.
Ah, baka ganyan din ang pastil sa kanila.
Bahala ka sa buhay mo.
Ang laki naman ang problema nila.
Gặp nhau rồi, thật khó lìa xa.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Andyan pa nagchismisan na. <laughs> Lagot na. Hmm. Baliktad ang direksyon niya.
Ginagawa mo.
Nagkamot na lang ng ulo yung kasama.
Anong sandata ang ginamit ni Andres Bonifacio laban sa mga Kastila?
Ha?
Gabas!
Gabas. <laughs> Gabas is lagari. O sa Tagalog. Ba't naman lagari? Hmm. <laughs> Aakala ng nanay, nakasakay na yung anak niya. Ay, tuloy. Ba, magaling. <laughs> Magaling.
Ang laki naman ng blade. Ah. Muntik ulan na. Hmm. Mukhang galit na. Napaiyak ka tuloy. Aba, green na green ah. Ah. Yun lang.
Chief, good afternoon. What is your motto in life?
Muto? Mutotoy.
Mututoy.
I don't want peace. I want problems always.
Okay. Mainit.
God have mercy upon us.
<laughs> Pinadam, pinadaman eh.
Pabili nga ako limang pisong yero. Ay, hindi joke. Yelo pala.
<laughs> Wow!
Wow naman!
Lupit naman.
Wow!
Galing ah.
Wow!
<laughs> Wala pa bilib ang mga tropa. Uy.
Ayoko.
Eh, papugi.
Ayoko. Mata pa ko.
Bunguton man. Bunguton di. Sabi ni sir, mag-drawing daw kami ng baboy. <laughs> Mukhang baboy nga naman.
Patingin baboy mo. Yan ang baboy ko.
Ah, malupit.
Patingin ng baboy mo, dali.
Nangyari? Ah, baboy ramo.
Uy, ang ganda ng pagkakadrawing mo.
<laughs> Bah, tapang naman. Uy. Pumagit na eh. Yung seryoso na sana.
Wait lang, kumukulo na. Kape lang ang maibibigay ko sa'yo.
Usapan niya pero biglang kumulo yung takore.
Yung train dumating na. Kukunin ko lang yung kape sa second floor.
Second floor. Napaka-natural talaga ni Miss Kitty rin ang patawa.
Ay, raffle to.
Wow, ang daming kape.
Wow naman!
Anong gusto mo? three in one plus one happy kaarawan?
Isang karton.
Walang kaarawan.
<laughs> Ba, tikiman tayo. Oh, masarap yan, idol ah. Oh no! Napasok. <laughs> Ginagawa mo. Ba. Palakpak talaga. Palaka.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Baka, yan yung misis niya. <laughs>
Wala na akong pera. Pero dapat positive lang.
Hmm.
Yes! Wala na akong pera! Ay, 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 ay. Wala na akong pera. Wala na akong pera. Wala na akong pera.
Masaya pa rin. Ba, kakaiba tumira.
Wow naman!
Ang galing naman. Panis na yung pagkain. Sa aso na lang yan, sabi ng mama. Sabi ng aso. Hmm.
Ginagawa mo.
Sumobra. Ikaw na masiminto dyan. Ay nako. <laughs> Ginagawa mo. <laughs> Naghahanap ng... Hindi ka na.
Cuidado, caralho, você é doido!
Ay, pinaprank na pala.
Ainda bem que eu sou bom piloto, senão você olha.
Hindi totoo yan.
Pasalamat kayo. Hindi niya kayo kaya.
Pag gusto mong tumaba, magsumba ka. Tingnan mo. Karamihan na nagsusumba, imbis na pumapayat, tumataba sila.
Mukhang baliktad ata.
Kasi di ba, kapag halimbawa sumali ka sa Zumba, magkakaroon ka ng tatlong kaibigan.
Ah. Ah.
Yung tatlong kaibigan mo na yon, pagkatapos niya magsumba, magyayayaan yun, tara kain tayo. Tapos syempre, kaibigan yan eh, hindi ka makakatanggi. E di kain kayo.
Oo nga naman ano.
Tapos sa mga susunod na pagsusumba nyo, magyayayaan ulit kayo, uy, birthday nung ano ko.
Hmm.
走，拜拜。
早点回来啊！
好的，好的。
Eh, ang kapal naman ng makeup mo ate.
回去吧，别送了。
路上慢点。
Nakakatakot naman.
好的。
Eh, tinamad ka magsaing. Minukbang yung bagas.
Bahala ka sa buhay mo.
Ah. Gumawa ng bus. Yung anak ko kaso. Eh, PhilHealth I D daw ang ginawang design. Ang lupit ano. Galing naman. <laughs>
Kapag ang isang tao napanaginipan mo,
Mm.
ang ibig sabihin nun, tulog ka.
Malamang. Alam mo.
Di ka man.